Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Dalangin ko po sa Maykapal ang malakas na pangangatawan para sa ating lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa mga five sentimo, iba't ibang taon po ito. Kumbaga sa ano eh, presyo sa Pilipinas. Medyo nakapangalap ako ng ano, ng kaunting impormasyon tungkol sa mga presyo ng mga five sentimo. Ito naman po yung ano ha, yung, yung mga binibili po dito sa Pilipinas ng mga kolektor. Bale, collector's value na po ito dito po sa Pilipinas. Wala po tayo sa eBay ngayon. <laughs> Nagsawa na sa eBay. Sa ano naman, sa Pilipinas naman. <laughs> Naubos na yung ano, naubos na yung mga coins sa eBay para ma-vlog. Ito, sa Pilipinas naman ha, ito po ha. Pero isama na natin yung ano ha, yung one sentimo, yung one sentimo kasi wala ako nung kahit isa eh, kaya wala ako mai-display. Puro five sentimo ito naka-display. Pero titignan na rin po natin yung ano, yung presyo ng one sentimo. Okay po. O, yun, unahin na natin yung one sentimo. Ayan, kung meron kang B S P one sentimo. Ayan, year nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, two thousand, two thousand seventeen. Ang presyo niya po ay twenty pesos to fifty pesos. Yan po, mga kolektor po dito sa ano, sa Pilipinas. Yan po ang kanilang mga hinahanap na coins. Pero ako, kung ano man, eh, bibili na rin ako. twenty pesos to fifty pesos ang bawat isa niyan. Year nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, two thousand, twenty seventeen. Meron pa kaya niyan? Eh, yung, yung coins niyang ano eh, yung coins niya one sentimo, kahit anong year, wala ako. <laughs> Pero di bale, magkaano, bibili rin ako niyan. Kaya lang, dito lang sa ano ha, dito lang malapit sa amin, dito sa Tarlac. Unahin ko na yung Tarlac City. Kasi, siyempre, para pagdating ng araw, medyo palayo na palayo, unahin ko na yung lugar ko sa Tarlac City. <laughs> Magkaano, mayroon rin ako maano dyan, mabibili ng mga one sentimo. twenty pesos to fifty pesos. Ito, dumako naman po tayo sa ano, sa B S P five sentimo, year nineteen ninety-six. Ang hinahanap ha, year nineteen ninety-seven, two thousand three, two thousand eight. Ba, ang presyo niya po eh, twenty to fifty pesos. Kamura, no? Mura, pero at least may value na. Kasi pagdating ng araw, tataas pa yung mga yan, ha? Tataas pa value ng mga yan. Kumbaga sa ano, medyo mahirap nang hanapin yung mga five sentimo yan. Tataas pa ang presyo niyan. Sa, sa ngayon, twenty to fifty pesos. Tabi nyo na muna. <laughs> Pagdating ng araw, magkakaalaman po tayo dyan kasi, siyempre, pag, pag hindi na ginagamit, sa ngayon, ginagamit pa natin itong five sentimo to, pinansusukli pa ito sa ano eh. Pinansusukli pa ito sa mga grocery. Kaya lang, wala ko yata, wala yata akong <laughs> makita na susukli ng ganito. Tsaka one sentimo.
Hindi, hindi, tsaka yung twenty-five centavos, pero pa, nasa grocery. <laughs> Pero mga sari-sari store, wala na. Talagang wala na. Hindi na nila ginagamit. Ayaw nila tanggapin. <laughs> Yun ang katotohanan. Masakit man tanggapin. Ayaw na nilang tanggapin ito, <laughs> mga five centimo to. Sa mga, ano, mga maliliit na tindahan. Ako po. Diyos ko po, talagang, ano, eh, istorbo lang, sabihin nila. Pero ang totoo po yan, kailangan natin ano yan. Kailangan natin gamitin para makakuha tayo ng saktong sukli sa ano, sa mga grocery, eksaktong sukli. Tatanggalin na ba yan o <laughs> hindi? O, ito naman, oh, year twenty seventeen, napalayo tayo, twenty seventeen, one hundred pesos to two hundred pesos. Ayan ang kanyang ano, ang mga hinahanap ng mga kolektor, nineteen ninety-six, nineteen ninety-seven, two thousand three, two thousand eight, twenty to fifty pesos. Year twenty seventeen, one hundred to two hundred ba? Medyo yung year twenty seventeen, medyo mahirap na siguro hanapin. Kaya, ano, one hundred pesos to two hundred pesos. Ako rin, bibili ako niyan. Kaya lang, ito lang ano. Hindi muna tong year twenty seventeen, yung ano muna. O sige, yung year twenty seventeen, bibili na rin ako niyan. Tsaka tong to, one hundred to two, two, one hundred to two hundred pesos. Ito. Yung year nineteen ninety-six, ninety-seven, two thousand three, tsaka two thousand eight, twenty pesos to fifty pesos. Yan po ang kanyang mga presyo. Okay po, sana po nakapagbigay ako ng kaunting impormasyon, kaunting aliw para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan at tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.